Umalis ang araw dala ang lamig ng gabi. Umaapuhap ang halumigmig ng nagdaang panahon. Habang sinasariwa sa isipan ang init ng kapeng hinipan ng kalungkutan. Naglakad ang buwan, walang patutunguhan sa ilalim ng kawalan. Hinahanap ang init ng siglang araw. Tumatakbo hanggang mahanap sa kalawakan ang mga kasagutan sa mga tanong, nasaan? Yun pala, may mga bagay na hindi magtatagpo, hindi magsasalubong. Ang isa ay nanlalamig, ang isa ay naghahanap. Habang parehong nakakulong sa pagsibol ng umagang walang bukas. Isang umagang walang buhay. Patay na liwanag sa sibol ng kalangitan.